Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July three, twenty twenty-five, Huwebes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Apostol Santo Tomas. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter two, verses nineteen to twenty-two. Mga kapatid, <clears throat> hindi na kayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa apostol at mga propeta, na ang batong panulukan ay si Kristo. At sa pamamagitan niya, nagkakaugnay-ugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templong banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan po ni Apostol Santo Tomas. Sa araw na ito, ay maririnig din ninyo sa ating Ebanghelyo ang tagpo kung saan si Santo Tomas ay mas uh, nakilala o mas narinig ang kanyang kwento nang siya ay magduda na si Kristo ay totoong nabuhay at matapos nga na masaksihan rin niya ang kamatayan at paglilibing kay Jesus nang sabihin ng kanyang mga alagad na siya ay napakita, si Jesus ay napakita sa kanila at muling nabuhay, nahirapan si uh, Santo Tomas no, na tanggapin ito at paniwalaan. Dahil no, talagang kapag ang isang tao po ay labis ang kalungkutan na nadarama, nahihirapan na mag-move on, nahihirapan na tanggapin na wala na ang taong kanyang minamahal, ang taong nagmahal sa kanya, ang taong kanyang inaasahan. Kaya ganun din no, sa atin uh, karanasan din. Pero uh, yun nga po, no, dahil sa kanyang uh, pagdududa, uh, bagamat hindi naman siya nawalan ng pananampalataya, so ibig sabihin, no, hindi, hindi porket uh, nagdududa sa Diyos ay kadalasan parang sinasabi natin uh, wala na siyang pagkilala sa Diyos o kaya atheist na siya o ganyan. No? Sadyang kailangan lang din natin maintindihan, unawain kung ano yung kanyang nararamdaman, bakit, uh, bakit siya nagduda o bakit hindi siya naniniwala sa muling pagkabuhay o bakit hindi siya naniniwala sa Diyos. No? Merong mga karanasan, merong mga pangyayari sa buhay niya na pwedeng nagdala sa kanya sa labis na kalungkutan. No? Marami sa atin nagdududa, nagtatanong kung Uh, totoong may Diyos? Hmm, talaga bang may Diyos? Dahil kung may Diyos, sabi nga, bakit na, bakit hinahayaan na mangyari ang lahat ng mga kaguluhan na atin pong nasasaksihan? So ito yung ilan lamang, no, sa mga tanong at ilan sa mga karanasan natin mga tao, no? At hindi lang tayo, uh, marami, maraming, lalo na siguro, no, doon sa mga bansang nakaranas, nakakarinig ng mga pagsabog, no, binabagsakan ng mga bomba, talagang mga taong nawalan ng mahal sa buhay, no, uh, hindi natin sila masisisi at lalong-lalo na hindi natin sila dapat husgahan. Bagkus ay kailangan lang ng suporta, pampalakas ng loob, at kung sakaling tayo man ay dumating sa punto na uh, sa ganyang mahirap na sitwasyon, mas lalo nawa tayong manatili at manalig sa Diyos dahil si Kristo ay talagang nabuhay para sa ating lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.
Please fasten your seatbelt.